Aron mas mapaduol sa mga eskwelahan ug madungog ang concern sa mga teachers ug estudyante, gihimo ng off-site ang regular nga meeting sa local school board sa Mandaue City. Mga principals mitambong usab niini. Ano ang report ni Nico Sereno?
Inay sa City Hall sa mga eskwelahan na gipahigayon ang meeting sa Mandaue City Local School Board. Sa ilang schedule para ning buwana, sa Canduman Elementary School sila nagmeeting. Mi-preside si Mayor Jonas Cortez uban ang mga miyembro sama sa City Treasurer, Committee on Education Chair ug DepEd officials. Katuyuan sa paghimo nga off-site sa mga meetings, mapaduol ang syudad ug ang board mismo sa mga eskwelahan. Ang mga principal sa mga distrito mamahimong mutambong ug mupadangat sa ilang concerns. Plano sa board, libuton ang lain-lain nga mga eskwelahan sa ilang tigom.
Ato na ginang siguro nga adto na gyud mismo sa nagkalain-laing mga eskwelahan sa dakbayan sa Mandaue para lagi makita nato ning mga issues and concerns, kay at least ato mga stakeholders bitaw, ato mga teachers and then principals from the different districts, mapadungog bitaw nila.
Lakip sa mga concerns nga gipadangat ang panginahanglanon sa mga eskwelahan ug request gikan sa principal. Ang board mihanay usab og mas simplified nga pamaagi sa pag-request gikan sa mga principals ngadto sa dakbayan pinaagi sa pag-andam og form nga ilang suwatan.
Kasagaran concerns nila so far, no, katong mga schools nga wala pa gid totally complete nga naayo katong sa Bagyong Odette, and then other concerns nila, magpasalamat sila sa local school board.
Ang maong pamaagi sa local school board gikonsidera sa syudad nga usa ka maayong practice nila. Gani sa pagbisita karong bag-o sa mga local ug school officials sa Kalibo, Aklan didto sa Mandaue, ilang gipaambit kini nga mamahimo sab nga mapatuman sa ilang school board. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.